Tara at sumisid tayo ng buong buo sa isa sa pinaka-intriguing, pinaka-kontrobersyal at talagang kapanapanabik na mga paksa sa kasaysayan ng relihiyon. Tama yan, pag-uusapan natin si Jesus at si Mary Magdalene. Tagasunod lang nga ba siya? Ang pinakamalapit niyang alagad o may iba pa? Maghanda ka para sa isang roller coaster ride sa mga ancient texts, debate ng mga scholars at ilan talagang wild na mga teorya. Paghihiwalay natin ang katotohanan sa katang isip, susuriin ang mga ebidensya at baka may mga sorpresa pa tayong matutuklasan sa ating adventure. Pero bago pa natin ito ng diskusyon, make sure na hit my like button at isubscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Naalala mo ba noong lahat, pati ang lola mo ay pinag-uusapan ng The Da Vinci Code? Ang two thousand three blockbuster novel ni Dan Brown ay nag-uudyok sa mga tao na pag-usapan ang mga secret society, mga nakatagong mensahe sa mga sikat na painting at isang nakakagulat na teorya tungkol kina Jesus at Mary Magdalene. Parang Harry Potter na mga conspiracy theory minus sa mga magic wand at may kasamang mas maraming kontrobersya sa relihiyon. Sinabi sa libro ni Brown na si Mary Magdalene ay hindi lang isang random na tagasunod ni Jesus. Hindi ah. Sinasabi na asawa niya raw ito at siya ang tunay na Holy Grail. Hindi isang cup, kundi isang tao. Parang nalaman mo na ang paborito mong sidekick ng superhero pala ang tunay na bida. Marami pang bagay ang isinali sa libro. Knights Templar, grupo ni King Arthur, mga sekretong libro, mga nakatagong buto, lumang kastilyo at ang Vatican raw ang nagtatago ng katotohanan. Sa lahat ng drama na yan, hindi nakakapagtaka na ang The Da Vinci Code ay mas mabilis pang nabenta kaysa sa mainit na pandesal sa umaga. Mahigit eighty million copies. Mas marami pang twist at turn kaysa sa roller coaster yan. Kung hindi mo pa narinig ang tungkol dito dati, well, ikabit mo na ang seatbelt mo kasi pupunta tayo sa isang butas ng rabbit hole na magpapamukha sa Wonderland na parang kiddie pool lamang. Ngayon, bago tayo masyado ma-excite sa mga theories na ito tungkol kina Jesus at Mary Magdalene bilang ultimate power couple, pumarin muna tayo ng kakaunti. Kasi kahit gaano natin kagustong buksan ang misteryong ito ng buong buo tulad ng isang Da Vinci Coded Easter egg, ang totoo ay hindi natin ito magagawa. Oo, tama ang narinig mo. Pinag-uusapan kasi natin ang mga pangyayari mula two thousand years ago. At alam mo naman, kahit ang pag-alala kung ano ang nangyari noong nakaraang linggo ay mahirap gawin.
Ganito kasi yan. Hindi natin mapapatunayan ang kahit ano ng may katiyakan. Parang sinusubukan mong buuin ang isang jigsaw puzzle kung saan karamihan ng mga piraso ay nawawala. At yung meron ka ay baka nanggaling pa sa ibang puzzle. May mga taong nagsasabing, nagbago ang lahat ng paniniwala ko dahil dito. Habang iba naman ay nagkibit balikat lang sinasabing, eh, wala nagbago para sa akin. Parang yung dress na nag-viral yan, may nakakita ng blue at black. At yung iba naman nakita ang white at gold. At lahat kumbinsido na tama sila. So, ano ba talagang alam natin tungkol sa relasyon ni Nina Jesus at Mary Magdalene? Well, marami tayong iba't ibang sources na nagsasabi ng iba't ibang kwento. Maaring totoo ang iba, maaring kathang-isip ang iba, at malamang karamihan ay paghahalo ng dalawa. Parang naglalaro tayo ng two thousand year old game ng bulong-bulungan at tayo yung nasa dulo ng linya, sinusubukang alamin kung ano nga ba ang orihinal na mensahe. Sinasabi sa Luke chapter eight verses one to three, pagkatapos ito, si Jesus ay naglakbay sa mga bayan at nayon na ipinangaral ang mabuting balita ng kaharian ng Diyos, kasama niya ang labindalawa at ilang kababaihan na pinagaling niya sa masamang espiritu at mga sakit. Si Mary at tinatawag na Magdalene na pinaalis ang pitong demonyo. Si Juana na asawa ni Cuza na tagapamahala ng sambahayan ni Herodes. Si Susana at marami pang iba. Ang mga babaeng ito ay tumulong sa kanila mula sa kanilang sariling mga mapagkukunan. Kaya ayon kay Luke, si Mary Magdalene ay isa sa ilang kababaihan na sumusunod kay Jesus sa Galilea. Mukhang may pinagdadaanan siya. Pitong demonyo ang pinalabas sa kanya. Ngayon, bago ka mag-isip ng mga eksena mula sa The Exorcist, tandaan mo na noong unang panahon, maraming sakit o problema sa mental health ang tinatawag na demonyo. Kaya maaaring nangangahulugan nito na gumaling si Mary mula sa isang malubhang sakit o nakayanan niya ang ilang personal na problema. Ang four Gospels ay sumasang-ayon sa isang bagay. Naroon si Mary Magdalene sa malaking finale. Nasaksihan niya ang pagpako sa krus ni Jesus at naroon siya sa kanyang libing. Sinasabi sa John chapter nineteen verse twenty-five, malapit sa krus ni Jesus ay nakatayo ang kanyang ina, ang kapatid na babae ng kanyang ina, si Mary na asawa ni Clopas at si Mary Magdalene. Ang daming Mary, pero ang ating Mary Magdalene ay naroroon mismo. But wait, there's more. Sinasabi sa Mark chapter sixteen verses one to seven, nang matapos na ang araw ng pamamahinga, si Mary Magdalene, si Mary na ina ni Santiago at si Salome ay bumili ng mga pabango upang ipahid sa katawan ni Jesus. Maagang maaga sa unang araw ng linggo, pagsikat pa lamang ng araw, pumunta sila sa libingan. Nang pumasok sila sa libingan, nakakita sila ng isang binatang nakaupo sa kanan na nakasuot ng maputing damit at sila'y nagulat. Huwag kayong matakot, sabi niya. Hinahanap ninyo si Jesus na taga Nazareth na ipinako sa krus. Siya'y muling nabuhay. Wala na siya rito. Tingnan niyo ang lugar na pinaglalagyan sa kanya. Ngunit humayo kayo, sabihin ninyo sa kanyang mga alagad at kay Pedro, mauuna siya sa inyo sa Galilea. Doon ninyo siya makikita gaya ng sinabi niya sa inyo.
Kaya si Mary Magdalene ay isa sa mga unang nakarinig tungkol sa muling pagkabuhay ni Jesus. Parang siya ang nakatanggap ng celestial equivalent ng push notification. Mas pinaigting pa ito ng Gospel ni John. Sa John chapter twenty verses eleven to eighteen, si Mary Magdalene ay may one-on-one encounter sa muling nabuhay na si Jesus. Siya ang unang nakakita sa kanya at sinabihan siya ni Jesus na ipaalam sa mga alagad ang tungkol sa kanyang muling pagkabuhay. Yan ang karamihan ng sinasabi ng Biblia tungkol kay Mary Magdalene. Isa siyang tagasunod ni Jesus, pinagaling niya ito, nanatili siya sa tabi niya sa mahihirap na panahon at may mahalagang papel siya sa pagkalat ng balita tungkol sa kanyang muling pagkabuhay. Pero kung naghahanap ka ng kahit anong hint ng romantic relationships, well, kailangan mong humanap sa ibang lugar. Ngayon, tuklasin natin ang mundo ng mga tekstong hindi napasok sa final cut ng Biblia. Parang pag-explore ng mga deleted scenes at director's cut ng early Christianity. At una sa listahan natin, obviously, ay ang Gospel of Mary. Unang lumitaw ang tekstong ito sa modernong panahon noong eighteen ninety-six nang bumili ang isang German scholar na si Doctor Karl Reinhardt ng isang kopya mula sa fifth century sa Cairo. Nakasulat ito sa Coptic na ginagamit naman ng mga cool kids sa early Egyptian Christianity noon. Ang katotohanan na wala tayong mas bagong kopya ay nagpapahiwatig na maaring may naglaro ng taguan sa tekstong ito sa loob ng maraming siglo. Sa kasamaang palad, ang Gospel of Mary ay parang yung kaibigan mo na laging late sa party. Nawawala ang unang anim na pahina, pero ang meron tayo ay medyo interesting to say the least. Ang kwento ay naganap pagkatapos ng kamatayan ni Jesus at ito ay basically mga usapan sa pagitan ni Mary at ng iba pang mga alagad. Sa text na ito, nagbahagi si Mary ng ilang turo ni Jesus na ibinahagi raw sa kanya ni Jesus privately. Parang nagre-reveal siya ng secret menu sa spiritual restaurant ni Jesus. Sinabi pa ni Pedro na isa sa mga pangunahing alagad ni Jesus kay Mary, "Kapatid, alam naman namin na mas minahal ka ng tagapagligtas kaysa sa ibang mga babae." Sinuportahan pa siya ng isa pang alagad na si Levi na sinabi kay Pedro, tiyak na kilalang kilala siya ng tagapagligtas, kaya nga mas minahal niya siya kaysa sa atin. Mukhang ipinapakita ng Gospel of Mary na mahalaga talaga si Mary sa early Christian community. Parang sinasabi nito na, huy, huwag niyo siyang i-dismiss dahil lang sa babae siya. May inside scoop yan, rekta kay Jesus. Sunod sa ating tour ng non-canonical text ay ang The Sophia of Jesus Christ, na kilala rin bilang The Wisdom of Jesus Christ. Ang Sophia ay Greek para sa wisdom. Ngayon, bago tayo sumisid, tandaan natin na halos eighty-five percent ng lahat ng early Christian writing ay nawala na. Parang kung ang eighty-five percent ng lahat ng cat videos sa internet ay biglang nawala, well, mawawalan tayo ng maraming context.
Ang tekstong ito ay nakatakda pagkatapos ng kamatayan ni Jesus at ito ay basically isang mahabang Q and A session sa pagitan ni Jesus at ng kanyang mga alagad. May nabanggit na Mary pero hindi tinukoy kung ito ang ating Mary Magdalene o hindi. Sa tekstong ito, nagtatanong si Mary tulad ng ibang alagad at sinagot siya ni Jesus tulad ng pagsagot niya sa iba pa. Walang hint ng anumang espesyal na relasyon dito. Ang usapan sa tekstong ito ay medyo mabigat tungkol ito sa mga sikreto ng universe, kung saan nanggaling si Jesus at ano nga bang eternity. Mga ganyang tanungan na talagang babasag sa utak mo. Puno ito ng mga social titles tulad ng First Existent Unbegotten Father at Spirit Who Is. Parang nagpapangalan sila ng bagong Pokemon pero para sa mga cosmic entity. Ngayon, pumunta tayo sa juicy stuff, ang Gospel of Philip. Ang tekstong talagang nagpa-excite sa mga tao tungkol sa posibilidad na si Jesus at si Mary Magdalene ay higit pa sa magkaibigan. Parang ancient equivalent to ng celebrity chismis. Inilalarawan ng tekstong ito sina Jesus at Mary na physically close. Sinasabi ito na si Jesus ay madalas humalik sa kanya sa bibig. Ngayon, bago ka mag-imagine ng steamy romance novel cover, tandaan na sa mas maraming sinaunang kultura, ang halik ay karaniwang pagbati sa pagitan ng mga magkakaibigan. Pero still, mas pisikal na pagkakalapit ito kaysa inilarawan sa pagitan ni Jesus at ng kanyang iba pang mga tagasunod. Sinasabi rin ng Gospel of Philip na minahal ni Jesus si Mary higit sa lahat ng mga alagad at tinawag siyang kanyang kasama. Sinasabi nito na siya ay laging lumalakad kasama niya. Parang si Mary ang Hermione sa Harry Potter ni Jesus, laging nasa tabi niya. May parte rin kung saan maaaring inahalintulad si Mary sa wisdom mismo. Tinawag siyang The Barren at the Mother of All Angels. Napaka-mystical at symbolic nito. Pagkatapos ng lahat ng ito, maaaring isipin mo na, okay, pero talaga bang ikinasal sila? Matalik na magkaibigan lang ba sila? Ano ba talaga? Kagaya sinabi ko kanina, ang totoong sagot ay, well, hindi natin alam. Tinitingnan natin ang mga fragments ng mga text na ito isinulat centuries matapos ang pangyayaring inilalarawan nila at maraming spekulasyon dito. May mga taong tumitingin sa lahat ng ito at nakakita ng malinaw na ebidensya ng romantic relationship sa pagitan nina Jesus at Mary Magdalene. May iba naman na nakikita ito bilang malapit na pagkakaibigan lamang o relasyon ng guro at ng estudyante. At meron din namang nagpo-focus lang sa kung ano ang nasa Biblia at hindi na pinapansin ang ibang teksto. Parang pagtingin sa mga ulap, may mga taong maaring makakita ng dragon at may mga makakakita ng kuneho, may iba naman na makikita lang ang normal na ulap. Lahat tayo ay tumitingin sa parehong impormasyon pero maaari tayong mag-interpret nito ng iba-iba base sa ating sariling pananaw at paniniwala. Ang masasabi natin na sigurado ay malinaw na si Mary Magdalene ay isang mahalagang figure sa early Christianity. Kahit na siya man ay asawa ni Jesus, ang pinakamalapit niyang alagad o isa lang sa marami niyang mahalagang tagasunod. May malaking papel siya sa buhay ni Jesus at sa pagkalat ng kanyang mensahe pagkatapos ng kamatayan.
Ngayon naman, sumisid tayo sa mundo ng Gnosticism. Kung ang mainstream Christianity ay parang Marvel, ang Gnosticism naman ay parang D C Extended Universe. May kaugnayan pero may sariling distinct vibe at ilang wild storyline. Ang Gnosticism ay isang diverse set ng religious ideas na lumitaw sa parehong panahon ng early Christianity. Ang salita ay nagmula sa Greek na gnosis na nangangahulugang kaalaman, at ang mga members nito ay focus sa pagkuha ng special at secret knowledge na magdadala sa kanila sa kaligtasan. Parang iniisip nila na ang buhay ay isang escape room at meron silang cheat codes. Sa mga Gnostic texts, madalas na may starring role itong si Mary Magdalene. Hindi lang siya isang alagad, madalas siyang ipinapakita bilang ang alagad, yung talagang nakakaintindi sa sinasabi ni Jesus. Sa Gospel of Mary na nabanggit natin kanina, nagpasabog siya ng knowledge bombs sa ilang mga alagad na parang siya ang valedictorian at sila'y nagsisimula palang buksan ng kanilang mga locker. Isang Gnostic text, ang Pistis Sophia, ay mas lalo pang sumisid sa topic na ito. Sa tekstong ito, si Mary Magdalene ang nagtatanong ng mas maraming tanong at nakakatanggap ng mas maraming turo mula kay Jesus kaysa sa ibang mga alagad. Parang siya nga ang Hermione Granger sa grupo. Laging nakataas ang kamay, handa lagi para sa insightful questions. Ang Gospel of Philip na nabanggit natin kanina ay isa pang Gnostic text na nagbibigay kay Mary ng V I P pass. Naalala mo ba yung part tungkol sa paghalik ni Jesus kay Mary sa bibig? Well, galing yan sa tekstong ito. Sa Gnostic thought, ang halik na ito ay maaring simbolo ng pagpapasa ng sikretong turo. Hindi ito gaanong hot and heavy romance, kundi mas parang mystical knowledge transfer. Isipin mo na lang na hindi ito Romeo at Juliet, parang Neo at Trinity ito sa The Matrix. Pero dito na nagiging talagang interesting. Sa maraming Gnostic texts, si Mary Magdalene ay iniuugnay sa Sophia, ang divine wisdom. Sa Gnostic thought, si Sophia ay big deal. Madalas siyang nakikita bilang divine feminine figure na may mahalagang papel sa paglikha at pagtubos ng mundo. Sa pag-uugnay kay Mary Magdalene kay Sophia, binibigyan ng mga tekstong ito si Mary ng cosmic significance. Parang may nagsulat ng libro na nagsasabing si Hermione pala ay si Merlin in disguise. Ngayon, importanteng tandaan na ang Gnosticism ay hindi isang single unified belief system. Mas maraming philosophical buffet ito kung saan ang iba't ibang grupo ay pumipili ng iba't ibang ideya. Kaya hindi lahat ng Gnostic group ay nakikita si Mary Magdalene sa parehong paraan. Critical din na tandaan na karamihan ng mga Gnostic text na ito ay isinulat ng matagal na pagkatapos ng mga pangyayaring inilalarawan nila. Madalas ay siglo na ang nakakalipas. Ang paggamit sa mga ito para malaman ang historical Mary Magdalene ay parang pagsubok na intindihin ang World War Two sa pamamagitan ng panonood ng Inglourious Basterds. Entertaining pero hindi exactly historically accurate. Gayunpaman, ang ipinapakita sa atin ng mga Gnostic text na ito ay na mayroong mga early Christian community na nakikita si Mary Magdalene bilang isang mahalagang figure, marahil kasing halaga ni Peter o Paul.
Iminumungkahi nila na ang papel niya sa early Christianity ay maaring mas malaki at mas komplikado kaysa sa ipinapakita ng canonical Gospels. At sa huli, ang Gnostic connection ay nagdadagdag ng isa pang layer sa misteryo ni Mary Magdalene. Parang nalaman mo na may buong expanded universe para sa iyong paboritong book series. Maaring hindi ito canon pero tiyak na ginagawa nitong mas interesting ang mga bagay-bagay. Pagdating sa usapin nina Jesus at Mary Magdalene, ang mga modernong scholar ay parang mga detective na sinusubukang lutasin ang two thousand-year-old cold case na may ilang litrato lang at ilang cryptic na post-it notes. May mga teorya sila, syempre, pero iba-iba gaya ng mga toppings sa frozen yogurt shop. Ilang scholar tulad ni Karen King ng Harvard ang nagsasabi na iminumungkahi ng ancient text na si Mary Magdalene ay isang kilalang alagad at leader sa early Christian movement. Sa kanyang pananaw, si Mary ay hindi lang parte ng entourage ni Jesus. Siya ay parang kanyang kanang kamay. Parang kung ang mga apostol ay ang Avengers, si Mary Magdalene ay ang Black Widow. Hindi lagi nasa spotlight pero talagang crucial sa team. Sa kabilang banda, ang mga scholar tulad ni John Dominic Crossan ay nakikita si Mary Magdalene bilang mahalaga pero hindi gaanong nasa inner circle. Sa kanyang pananaw, siya ay parang si Agent Coulson. Definitely parte ng team pero hindi kaparehas ng level ng mga pangunahing heroes. Tapos may mga scholar na mas traditional ang view na strictly sumusunod sa kung ano ang nasa Biblia. Nagtatalo sila na kahit si Mary Magdalene ay talagang tagasunod lamang ni Jesus, walang solid evidence para sa kanyang special status o relationship sa kanya. Para sa mga scholar na to, ang pagsubok na bumuo ng kaso para kay Mary bilang asawa ni Jesus o pinakamalapit na alagad ay parang pagsubok na patunayan na si Sherlock Holmes ay secretly kasal kay Missus Hudson. Pwede ka mag-speculate pero wala talagang sapat na ebidensya sa original text. Ilang scholar naman tulad ni Bart Ehrman ay nasa gitna. Kinikilala nila na ang mas bagong text tulad ng Gospel of Mary ay nagmumungkahi na may espesyal siyang papel. Pero maingat sila sa paggamit ng mga ito para makapag-conclude tungkol sa historical Jesus at Mary. Parang paghahanap ng fan fiction tungkol kay Harry Potter at pagsubok na gamitin ito para malaman kung ano talaga ang nasa isip ni J K Rowling. Interesting pero hindi necessarily reliable. May debate din tungkol sa kung ano talagang ibig sabihin ng term na companion na ginagamit para ilarawan si Mary sa ilang teksto. May mga nagtatalo na ito ay euphemism para sa asawa, habang iba naman ay nagsasabi na ibig sabihin lang ito ay malapit siyang alagad. Parang pagsubok na alamin kung ang it's complicated sa Facebook ay nangangahulugang in a relationship o just friends. Ang context ay everything. At sa kasong ito, kulang tayo sa context.
Isang bagay na pinagkakasunduan ng karamihan ng mga scholar ay si Mary Magdalene ay isang tunay na historical figure na may mahalagang papel sa kilusan ni Jesus. Kung siya man ay asawa niya, pinakamalapit na alagad o isa lang sa maraming mahalagang tagasunod ay kung saan nag-iinit ang debate. Parang lahat ay sumasang-ayon na si Dumbledore ang headmaster ng Hogwarts, pero nagtatalo pa rin sila kung siya ba ay secretly in love kay Grindelwald. In the end, ang mga scholarly debate na ito ay nagpapaalala sa atin na ang kasaysayan, lalo na ang sinaunang kasaysayan, ay hindi laging malinaw. Mas parang laro ng clue ito kung saan may nawawalang mga card. Pwede tayong gumawa ng educated guesses pero maaaring hindi natin malaman ng sigurado kung ano talaga ang nangyari. At yan na ang wrap-up natin sa ating deep dive sa misteryosong relasyon nina Jesus at Mary Magdalene. Kung na-enjoy mo ang video na ito at gusto mong makakita pa ng mga historical mysteries na kontrobersyal, huwag kalimutang i-smash ang like button at mag-subscribe sa channel. Talagang nakakatulong ito sa akin at pinapanatili ang pagdating ng mga ancient topics. May mga thoughts ka ba tungkol kina Jesus at Mary Magdalene? Baka may sarili kang teorya. Isulat mo naman sa comment section sa baba. Gustong gusto kong binabasa ang inyong mga ideya kahit minsan hindi ako nakaka-reply. Pero I make sure na binabasa ko yan. At sino nga ba nakakaalam? Baka ang comment mo ang mag-inspire ng ating susunod na video. Tandaan na ang kasaysayan ay puno ng mga misteryo at andito tayo para i-explore ang lahat ng yan. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.